Ano, mga moms, so dito tayo mamaya magdi-dinner dyan sa yate na yan. Ang daming yate dito, guys. Oh. Dito sa Subic, Subic Bay. At lahat ng mga bisita dito nakaputi. Diba? Daming tao, guys. Yan po yung ano, yung <clears throat> yate.
Congratulations. Oh, there. Oh, 25 years silver na sila. Ay, congratulations. Legit. Saan kayo nagpa? Ah, sa US. Ay, congratulations. Oh, congratulations. Siyempre, LGBTQ. Ay, congratulations po. Hanggang Wednesday. Ah, sige po. Oo. Hindi, ayan. Nakakatuwa naman na sa mga kasamahan natin, kapamilya natin, di ba, syempre, for 25 years, silver wedding anniversary na nila. Thank you po. Hanggang sige po.
Mga mamshi, so bababa na yung ibang mga naka ano, naka Naka-cruise, ayan guys. At syempre kami na naman mamaya na naman kami dyan. After nila bumaba lahat kasi limang cruise ang gumawa ay ang bumaba yung yate. Limang yate po ang tapos na. So mamaya ay kami na naman. At sobrang nag-enjoy talaga kami dito sa yate na to kasi sobrang ganda at first time namin magawa ito guys. So di ba? So ayan yung cruise. At syempre may mga ano naman dito guys. So di ba? Guys, so bababa na kami.
Ano pa ba ticket nila, madam? Sa yung mga nasa likod po dyan, sa mga tulong po ha, pakaiwan Fatima po, Fatima.
Ayan. Bababa na kami guys. Ang daming tao dito mga ma'am. So dito. So ayan na po yung cruise.
De La Vaca, paticket niyo po yan ha, iwan ko na kayo.
Ayan. Ayan na po yung aming sasakyan.
Lahat po na may ticket ng Fatima po, ready na po yan.
Ayan na guys.
Ganyan ko.
<coughs> So ayan na guys yung cruise na guys. Oh, yung yate.
Hayop ka, magsiset up pa ako, te.
<coughs> Ayan. So pito po kami dito. 7 po kami. Ayan na guys. So sa taas pala tayo. Marami pala kami. So marami pala kami sa yate. So ayan, nakita po sa Tita Bot. Silang Bakang. Aakyat na po sila. So ang daming ano din guys. Oh. Diba? Dito tayo. So ayan na guys. Dito ako. Ayan si Tita Bot. Ayan ating food. Ayan. At ayan po sila. So ano masabi mo dito Bakang na ano?
Live ba yan o ano?
Video. Ha?
Paka-expensive.
Ikaw ano Manay? Ano masabi mo dito sa cruise nila?
Anong masasabi mo dito sa ano, dinner cruise?
Ano masabi mo sa dinner cruise?
Parang masarap siya.
Parang ano?
Masarap yung kain. Yate. Ayan, kasama namin.
Yan yung mga kasama namin. Ma'am, so dito na po kami dito sa harap ng yate. So best in experience talaga dito, di ba, Manay? Ayan, oo. Sobrang best experience na makasakay kami ng yate or ganito. So nasa ano na kami, sa gitna ng dagat. Dagat na to. Oo, sa dagat. Dagat na to, di ba, sir? Sir? Dagat? Oo, dagat. No, so dito na po tayo, guys. So akyat na muna kami.
Dito muna, Jess, isa lang.
So ayan na guys, ito pala yung pagkain.
May steak pa.
Ah, may steak pa.
Beef steak.
So magkano yung ganito, tita, per one person?
One person is 1,950.
So nabilong na din siya na 2,000 per one person.
Oh, parang 2,000 na isang tao.
Ah, so ito lang ano niya. So anong mga meron dyan sa menu nila? Yan is Appetizer pala yan.
Appetizer. Ito, salad.
Salad.
Tapos, meron siyang mga delicacies, ubi, cassava, tsaka macarons. Tapos, may soup sila.
May soup sila.
Ito yung soup. Parang mushroom soup.
Mushroom and ano, mushroom.
And then, ito, prawns, tsaka mashed potato.
Oo.
And then rice with a topping of a, what's this?
I don't know.
And we will still have beef steak.
Beef steak. Pero yung beef steak is ano lang ihahabo lang nila.
Then, Tapos kasama ang courtesy wine.
Ah, itong courtesy wine. So ayan guys, gusto ko na magpasalamat ulit. Ayan guys, gusto ko na magpasalamat ulit sa memorable ngayon. Tita Bot, Tita Bot, thank you so much.
You're welcome.
Yeah, so sana mag ano kayo guys, mag-follow kayo sa kanyang page. Delicious Bobot Guam. At saka thank you kay ano, kay Tito James. Ayan. And happy silver Happy silver wedding.
wedding.
Ayan. So congratulations for having fun.
Masarap ang
So anong masasabi mo dito sa ano, Kang?
Ganyan.
Kang, ano masasabi mo dito, Kang?
Ay, naku, napaka talaga. Grateful. Napaka-grateful.
Oo. Tapos,
Napaka-grateful, tsaka ilapit ko na. Ilapit ko yung camera. Napaka-grateful, tsaka sarap ng food.
Ha?
Ang sarap ng food.
Sarap ba? Ano mas? Soup, masarap yung soup nila. So ayan guys, so nakain na kami guys. So paano kumain ng isang Bakang Vlogs? Kasi sa yacht tayo eh, nasa yacht tayo ngayon. So dito tayo nag-dinner, paano kumain ang nag-iisang vlogs, di ba? Bakang Vlogs, paano kumain? Yung pangmayaman na kain.
Ito lang naman.
Ano? <laughs>
Guys, ito po yung pagkain namin dito sa cruise.
Ano na kami ng mga appetizer?
Meron silang appetizer.
Like appetizer pa, ano pa?
Ito ang appetizer nila.
Ah, appetizer. Ito lang naman yan.
Tapos rice, shrimp, and mashed potato.
Ito appetizer.
Tapos meron din silang
Ang buti ko to.
mushroom soup.
Appetizer gali.
Then meron silang macaroni salad. And may delicacies like cassava cake.
Kain muna kami, guys.
Ito yung cassava.
Bye.
Brownies.
Ay, gravy po to, sir. Wait lang po.
Grabe ako. Ito tayo pagkain nila. Yung talaga, legit talaga na pang ano, pang social.
Masarap naman. Yung pagkain nila.
Kaya nga.
Okay lang po, mamaya na lang.
Para mauna
Para maano nila na doon ba? Na baka may nakapulot dyan na
Steak nila, guys, ah.
Ayan, mga steak nila, napakalaki.
Napakalaki steak nila. Thank you.
Oh, napakalaki ng steak
Ayan yung steak nila, mga moms. Parang ano siya, backbone or ano, T-bone.
Hindi yan T-bone.
Parang Hindi to T-bone.
Hindi ano. Hindi yan T-bone.
Guys, nakain na kami, guys. Do.
Picture daw kay.
Ayan si Bakang. Masarap, Bakang.
Yum.
Nabusog ka kahit walang kanin.
Masarap to kasi tig 3,000 to.
Ha?
Kaya masarap.
Okay, masarap. Ah, sabi ko, nagtanong na naman ko sa iyo. Kahit kung yung na rice na nakain mo, masarap din ba? Kain muna kami, guys.
Kapalit ng regular.